Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Para kanino ba ang batas na sinasabi nila? Para kanino ba ang batas na nilikha? Ang batas nga ba ay para sa lahat o para lamang sa mga taong maraming pera?
Magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kababayan. Muli nandito po ang inyong lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programang Kumpirmado. At syempre sa ating pagpapatuloy, mga minamahal kong mga kababayan, binabati muna po natin ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy pong sumusubaybay, tumututok po sa inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programang Kumpirmado. At syempre, binabati din po natin ano, maging yung ating mga kababayan sa abroad na lagi pong sumusubaybay, tumututok po, maging sa ating mga bago mga subscribers. Maraming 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 salamat po.
Ang batas na nilikha? Ang batas nga ba ay para sa lahat o para lamang sa mga taong maraming pera?
Sa araw pong ito, mga minamahal ko mga kababayan, ay pag-uusapan noon natin itong mga Duterte. Ito. Itong tatlong mag-aama na si Rodrigo Roa Duterte, si Baste at si Puloy, na kung saan po lumabas po sa survey na pareho po itong tatlo na ito na talagang kolelat ha, sa survey, na kung saan talagang wala na pong mga tao pa na nagkakagusto o mga Pilipinong nagkakagusto dito maliban na lang po sa kanilang mga nababayaran. Pero sa mga Pilipino po na hayagan nang nakita ang katotohanan, eh wala na po talaga. Wala nang aasahan itong tatlong uh, tsulukoy na ito. Yan po ang ating pag-uusapan sa araw pong ito, mga minamahal kong mga kababayan.
Alam niyo mga kababayan, para ho sa akin hindi na ho ako magtataka pa kung bakit halos wala ng mga Pilipino pa ang sumusuporta sa mga Duterte, lalong-lalo na ho dito kay Digongyo. Para ho sa akin mga minamahal kong mga kababayan, siguro talagang nagising na ho o namulat na sa katotohanan ng ating mga kababayan. At malamang karamihan ho sa ating mga kababayan na napaniwala ni Digongyo noon sa kanyang mga kasinungalingan ay natauhan na. Lalong-lalo na po yung mga kababayan nating nadala ni Digong sa kanyang mga kadramahan o sa kanyang mga kaartihan. At para naman po sa ating mga kababayan na napaniwala ng mga Duterte sa kanilang mga kasinungalingan, hindi ko po sila masisisi. Kasi, ah, ba't ko po nasabi? Kasi nga naman, kapag tinignan mo po si Duterte habang nagsasalita, aakalain mo po talagang seryoso o totoo siya sa kanyang mga sinasabi. Kaya nga hindi kataka-taka, mga minamahal ko mga kababayan, na hanggang sa ngayon po ay may iilan pa rin siyang napapaniwala sa kanyang mga matatamis na salita. Alam niyo mga kababayan, nakakalungkot kasi napakadaming Pilipinong napaniwala niya na siya ay isang makadiyos, makatao, magalang sa batas na pinatutupad ng ating bansa. Sobrang sakit kasi napaniwala niya ang halos lahat ng mga Pilipino na siya ay makabansa na handang mamatay para sa ating sariling teritoryo. Dahil sa kanyang matatamis na pananalita na parang totoo, hindi mo talaga aakalain na sila mismo ang nagpapapasok ng tuli-tuliladang shabu dito sa ating bansa. Dahil sa sobrang galing nilang magdrama, mga minamahal ko mga kababayan. Sinong mag-iisip na ibinibenta na pala tayo ng mga Duterte sa China? Ha? Sino mag-iisip? Alam nyo, sa totoo lang, sa ipinapakita kasi ni Digongyo na simpleng pamumuhay, yun po yung kanyang naging daan para mapaniwala niya, para mapaniwala niya tayong lahat. Ha? Para mapaniwala niya tayong lahat na siya ay totoo. Siya, siya ay sinsero. Siya ay tapat sa ating bansa. Pero hindi natin alam, mga minamahal ko mga kababayan, sa likod pala ng mga ito, ay may mga sekretong kalaunan ay atin ding matutuklasan. Eh natuklasan na nga natin, di ba?
Napakasakit kasi nagawa ni Digong na ilagay ang mga Pilipino sa kanyang sariling bulsa. Nakakainis kasi sa loob ng anim na taon, ginawang tanga ni Digong ang mga Pilipino. Tulad nyo, mga minamahal ko mga kababayan, tulad ko. Alam ko karamihan sa atin nagsisisi kung bakit hinayaan nating mamayagpag ang mga taong tulad ni Digong. Eh hindi naman hindi tayo masisisi ng mga kababayan natin dahil nga, di ba, nadala tayo eh. Na kumbaga yung kanilang kaartihan talagang pampamas. Di ba? Kumbaga kung naging artista itong si Digong, tatanggap to na napakaraming reward. Ha? Mala ano to, sino ba yung mga sikat na mga artista sa Hollywood? Talagang makakatanggap to si Duterte sa sobrang galing. Ha? O, kalaunan natuklasan na yan pala talaga yung kanilang strategy nung mayor pa siya. Hanggang sa siya ay naging presidente. Na kung saan, dati ang napapaniwala lang niya ay ilang libo. Nung siya ay naging presidente, milyong-milyong tao na yung kanyang napaniwala sa kanyang kadramahan. O tulad ng sinabi ko, hindi naman tayo masisisi ng iba dahil ako rin ay naging biktima rin ng mga kasinungalingan at kadramahan ng mga Duterte o ni Rodrigo Roa Duterte o ni Digong. Eh biro mo, sinong hindi matutuwa sa kanya? Nung diniklara niya na siya ay galit sa droga dahil sa war on drugs na inilunsad niya sa buong bansa, halos lahat tayo napahanga niya na kung saan karamihan sa atin nakapagsabi sa ating sarili na ito na nga ang tunay na presidente dahil may tunay na malasakit sa ating bansa. Dahil nga sa inilunsad niya yung kanyang peking war on drugs, talagang napabilib ang lahat ng Pilipino sa buong bansa, maging yung mga kababayan natin na nandoon sa abroad. Pero sa awa tulong ng Diyos, na kung saan hindi niya hinayaan na habang buhay na lang tayong lokohin ng isang uh, malademonyong tao, kalaunan po mga minamahal kong mga kababayan, natuklasan po ng ating gobyerno o ng ating mga operatiba na yung mga taong ipinapatay pala ni Digong nung panahon niya, ah, o nung panahon na siya pa ang presidente ng ating bansa, ay mga kalaban pala nila sa negosyo. Ah? Anong negosyo? Kalaban pala nila sa bentahan ng droga sa buong bansa na kung saan eh ibang ano yon, ibang grupo ng uh, uh, mga drug lords, ah, yung mga pinapatay nila. Paano ko po nasabi at paano natin ito mapapatunayan? Siguro naman po kung hindi man lahat, pero titiyakin ko po na karamihan sa atin ay nakakakilala na kay Michael Yang, isang Chino na naging economic advisor pa ni Digong nung panahon niya, na naging kasakasama pa niya o naging kasakasama ni Digong sa kanyang mga lakad noon, saan man siya magpunta, sa ibang bansa man, sa buong, sa buong bansa man natin, yung po yung lagi niyang kasakasama, mga minamahal ko mga kababayan.
Sa totoo lang mga minamahal ko mga kababayan, ha, para lang ho ito sa akin ano, lumalabas ho na totoo ang sinasabi ni dating uh, Senador Leila de Lima na peke ang war on drugs ni Digong dahil kung talagang totoo siyang galit sa droga, bakit ginawa niyang economic advisor yung isang Chino na natuklasan ng ating mga operatiba na isa palang drug lord? Ha? Isa palang drug lord. Isa si Colonel Acierto sa nagpatunay po niyan. Kung maaalala po ninyo, nilabas natin dito yung usapin na yan na kung saan pinapapatay pa nga siya ni Digong nyo dahil natuklasan niya yung kanilang ni-raid doon na sa Davao na isang uh, drug laboratory ay may connection din. At lumalabas na itong si Michael Yang din ang nagmamay-ari. Ha? Ito pa mga kababayan, uh, kung maaalala po ninyo, yung uh, saan ba yun, yung drug laboratory na ipinasok ng ating mga operatiba sa Chicago, Pampanga. Ha? Sa masusing pag-iimbestiga po ng ating mga otoridad, lumalabas po na konektado dito si Michael Yang. At isandaang porsyento na halos lumalabas na ho sa kanilang uh, pag-iimbestiga na si Michael Yang din na dating economic advisor ni Digong ang nagmamay-ari niyan. Dahil sa positibong may kinalaman dito si Michael Yang, nagtago na po yung walang ya. Ayaw nang lumabas, ayaw nang magpakita. Kaya nga nung pinatawag nung kamara, kasi nga di ba may nahuling isang Chino na nakuha na ng napakaraming droga. Bilyon-bilyon. Nagtago na si Michael Yang kasi alam niya na isang daang porsyento positibo. Ah, nalalabas at lalabas ang kanyang pangalan. So ngayon, paano ito mapapaliwanag ni Digong? O mag-uulyan-ulyan na nina naman. Kunyari, hindi niya nakilala si Michael Yang para ligtas siya. O nasa panibagong kadramahan na naman si Digong para makaligtas, mga minamahal kong mga kababayan. Sa totoo lang, sa mga nangyayari ngayon na pinapanagot na si Digong, gusto na naman po ng mga Duterte na ipasok tayo sa kanilang mga bulsa. Gusto na naman po ng mga Duterte na paniwalain tayo sa kanilang mga kasinungalingan. Pero tulad ng sinasabi ko, dahil nga namulat na sa katotohanan ng ating mga kababayan, parang napakalabo na na mapaniwala nila ang mga Pilipino. Lalong-lalo na yung mga Pilipinong nakatikim ng mga panluloko ng mga Duterte. Isa na po ako dyan, isa na po tayong lahat dyan ng mga kasama natin, kaisa natin dito sa ating programang Kumpirmado.
Pero kung di po ako nagkakamali, mga minamahal ko mga kababayan, may nakarating ho sa akin dito na isang impormasyon. Tulad ho ng ating uh, napag-usapan ng mga nakaraang vlog natin, na hindi naman nag-aalala yung mga Duterte dyan eh, sa sorbi-sorbi. Kasi nga, kung maalala ninyo mga minamahal ko mga kababayan, na pag-usapan na ho natin dito na maiilan ng mga COMELEC officials na binayaran na ng mga Duterte, na kung saan hinihintay na lang yung kanilang gagawin sa darating na eleksyon para maipanalo itong mga tulonggis na ito. So, ngayon mga minamahal ko mga kababayan, ang isa lang po sa pinapanalangin natin dito, sana ay maging aktibo yung ating uh, mga nasa otoridad, lalong-lalo na po yung ating mahal na Pangulo. Kasi hindi nga nag-aalala yung mga Duterte dito kasi nga para sa kanila, baliwala yung sorbi-sorbi na yan. Dahil bayad na nila ang Smart Magic. Ngayon, kung totoo ito at magsasawalang bahala na lamang ang ating uh, Pangulo, eh, pag nanalo ang mga Duterte at nailagay sila sa mga posisyon nila, wala po yung pinagkaiba na parang pinabayaan ng isang ina yung kanyang anak na kung saan na lamang magliwaliw, na kung saan malalagay po sa alanganin, malalagay sa isang hindi magandang sitwasyon. Kaya nananawagan tayo sa ating mahal na Pangulo na kung siya ay may tunay na malasakit sa mga Pilipino, huwag niyang hayaan na ang mga Pilipino ay mapasakamay pa ng mga Duterte na kung saan nagbigay lamang ng kahirapan, nagbigay lamang ng pangamba, nagbigay lamang ng pagdurusa sa mga Pilipinong pinaasa nila. Kung magkakaroon pa muli ng mga Duterte sa Senado, mag-aama, at magkakaroon ng isang presidenteng babae, eh, parang tayong lahat ay nasa gitna ng kumunoy na unti-unting lalamunin. Ngayon, lahat ng Pilipino ay umaasa sa ating mahal na Pangulo na siya ang magiging daan upang wakasan na ang kahayupan, kasinungalingan at pagpapanggap ng mga Duterte. Kung mahal tayo ng ating mahal na Pangulo, hindi niya hahayaan na mapasakamay tayo ng mga leon. Mga leon na anumang oras ay pwedeng kumain sa atin. Ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, kailangan natin ang ating mahal na Pangulo. Kailangan natin na siya ay pursigihin na kung talagang mahal niya ang mga Pilipinong umaasa sa kanya, gumawa siya ng paraan nang hindi na makagawa pa ng mga maling hakbang.
ang mga Duterte. Nang sa ganon ay magkaroon na ng tunay na kapayapaan, katahimikan, kaunlaran ang bansang ito patungo sa tunay na pagbabago. Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.